Here in Night Market in Tainan City.
Ni hao, Fenventure! Samahan niyo ko mag-night market dito sa Zhonghua East District in Tainan City.
Hello guys! Welcome in Night Market in Tainan City. Ang lamig dito.
Ang daming tao guys. Ang daming pumunta. Kasi ang mga Taiwanese mahilig sa night market. <laughs> Muntik na kami makasagaan ng babae. <laughs> Dito mo makikita ang daming pagkain at iba't ibang klaseng food street foods nila. Diba? Ang daming tao. Oh. At saka ang lamig. Ang lamig dyan guys. At saka kung gusto nyo may palaro din sila, kung gusto nyo maglaro, meron silang palaro din. Nakaka-enjoy din. At ito naman yung iba't ibang klaseng food street foods nila dito. May iba, may iba masasarap, may iba bet ko, may iba medyo hindi ko bet yung lasa. <laughs> Pero masasarap din yung mga food street ng Taiwanese ha. Na wala sa atin, dito ko lang na-try.
At ito parang bet ko siyang i-try. Mukhang masarap. Parang strawberry, strawberry at mga fruits siya. At ito bilhin ko yung strawberry. Para siyang barbecue na sin-strawberry. Ano kaya tong, ano kayang lasa nito? Patry nga natin.
Oh, share. And this is it. Tikman natin siya. First time ko. Ito. Ang sweet. Ang tamis. Ang tamis. Kaso, sabi niya masarap daw. Masarap, 好吃？好吃吗? Ayoko, sobrang tamis eh. Hindi ako mahilig sa matamis. 好吃？好吃吗？好吃？好吃吗？好吃？好吃？好吃。 Okay ma? Okay? Daming tao, guys.
Nakakaaliw talaga ditong mag-night market kasi ang daming mga paninda at saka ang daming iba't ibang klaseng mga pagkain na pwede mong matry. At may mga pa-boom cart pa din sila na lalong ma-enjoy ang mga bata, lalo na ang magpamilya. Ang ganda, ang saya. Tapos napakaswerte namin guys kasi naka-timing kami na may nag-fire show. Libre lang ito guys. Walang bayad. Pwede kayong manood. O diba? Ang galing ni Kuya. Nakaka-amaze. Wow! <laughs> And it's time to go home dahil busog na kami, uuwi na kami. Ito yung eksena sa gabi nila dito. Ang daming tao, ang daming mga sasakyan. Medyo traffic talaga pag may night market. Ganito.
At yun na nga, uwian time na. Ang night market nila dito ay malapit sa T S Mall or Dream Mall, isa sa malaking mall dito sa Tainan City. Yan, yan, nakikita nyo yung version na yan. Yan yung malaking mall nila. At yun na nga, naglalakad na ako, naglalakad na kami, no? Sobrang daldal ko, no?
Here in Tainan. Night in the city. In Tainan, together with Kiang Kiang. Wala lang, naglakad-lakad lang kami.
Ah.
Busog ka ba? Ay, pau-pau.
Ala.
Pau-pau ba? We're in night market. Night market kami.
Okay.
A night city in
Migo.
Tainan. <laughs> Night city in Tainan. Uwi na kami. Thank you for watching. Lalakad na. Ang akong Kiang Kiang. Yeah.